Dinaig pa ako ng Ate Chelsea nyo, nakahawak na siya ng ganyan kalaking snake at nagpadede pa siya ng anak niyang tiger. Hello mga person, andito nga pala kami sa Zoori, Tagaytay City. First time nga lang pala ng Ate Chelsea niyong makakapunta sa isang zoo. Ito kasi ang naisipan kong gawin para sa celebration ng aking birthday. Ito nga ang hiniling ko sa Daddy Gerson nyo, ang mamasyal na lamang upang maipasyal ko nga si Ate Chelsea nyo sa zoo. Kasi nga eleven years old na ang Ate Chelsea nyo, first time niya palang talagang makakapasok sa zoo. Affordable lang na mamamasyal dito. Pagkatapos nga naming magbayad dito sa may entrance ay binigyan na nga kami ng ticket at nasuklian na rin ako. Ito nga ang bumungad sa amin at pagdating nga dun sa mismong entrance ay tatatakan kayo. Tuwang-tuwa nga ang Ate Chelsea nyo dahil pagpasok namin dito ay bumungad sa amin itong cute na tiger. At gusto niya nga raw makalapit doon kaya naman pinagbigyan namin siya. Unang pasok pa lang namin ay natuwa na ako sa reaksyon ng Ate Chelsea nyo dahil gusto niya nga raw itong hawakan at hindi nga siya natakot. Sobrang mahilig kasi talaga ang Ate Chelsea nyo sa mga animals at mapagmahal talaga siya sa mga hayop. Kaya naman talaga naman kahit tiger ito ay wala siyang katakot-takot at gusto niya talagang hawakan at pinadede pa nga niya. Parang ako pa nga ang kinakabahan para sa kanya, sinigurado ko pa nga hindi ba yan mangangagat bago siya palapitin dyan. Busog pa nga daw yung tiger, mabuti na lamang pagkasalpak ng dede ay dumede pa rin siya. Kung hindi, hindi talaga makakalapit ang Ate Chelsea nyo doon sa cute na tiger. Napakaganda talagang experience ito para sa Ate Chelsea nyo. Maya-maya lang ay pumasok na kami dito sa pinaka-entrance at eto na nga ang bumungad sa amin, iba't ibang klaseng isda kung saan gustong-gusto rin ni Ate Chelsea nyong makakita ng mga ganito. Perfect na perfect talaga rin itong pasyalan para lalo na rin sa mga bata at marami rin talaga silang matututunan dito about animals. Dito ay makikilala rin natin ang iba't ibang klase ng hayop na hindi pa talaga natin nakikita sa personal. At ako nga bilang isang thirty-one years old na nga ako ngayon, ay ngayon pa lang ako nakakita ng iba't ibang klaseng animals na hindi ko pa nakikita noon. Sulit talaga ang punta namin dito. Hindi lang ako ang na-amaze, hindi lang si Ate Chelsea, pati na rin ang Daddy Gerson nyo. At tingnan nyo, meron pala ditong white tilapia na napakaliit. Masarap kaya yung iprito. Maya-maya lang ay bumungad na nga sa amin itong naggagandahang mga snake at medyo nai-scary-scary na nga kami kasi baka makatakas yan. Pero sigurado namang hindi sila makakatakas dahil safe na safe naman talaga ang pagkakalagay sa kanila dyan sa lagayan nila. Tingnan nyo naman itong snake na ito, lumalabas-labas pa nga yung dila at nagpapakitang gilas pa nga siya sa pag-inom niya ng tubig. Hindi mo rin talaga maiiwasang matakot dahil live na live mo talaga siyang nakikita dito sa personal. Pero syempre, safe na safe naman yan sa pagkakalagay niya dyan sa lagayan niya. Sobrang daming iba't ibang klaseng snake nga dito. Meron pa nga ditong sobrang laki din. Ayan, buti na nga lang at tulog siya. Siguro nga ay busog na busog yan kaya mahimbing ang pagkakatulog. Meron naman dito talaga naman parang gustong lumabas dito sa lagayan niya. Oh, sumisilip-silip pa.
Halata ngang sanay na sanay na rin sila sa tao, sa dami rin siguro talaga ng namamasyal dito. Talaga namang kahit mga taga Maynila ay dumarayo pa nga dito, lalo na ngayong holiday. Meron pa nga ditong maliit na snake at tingnan nyo naman umiilaw pa yung mata niya dito sa camera at talaga namang nakatingin siya sa akin. At ito nga ang isa ay parang katulad kanina, gustong-gustong dumungaw dito sa may kanyang lagayan at parang humahay pa nga sa amin. Hindi sila mailap sa tao at ayan, meron pa nga iba pang mga maliliit na isda dito. Pagpunta nga namin dito sa kabilang dako, makalampas namin doon sa mga snake area ay meron pa palang iba't ibang isda dito. Meron nga ditong mga isda na catfish na hindi gumagalaw. Tingnan nyo, ang galing. Para lang silang nakastack up at nakasteady na parang hindi totoong isda. Totoo ba talaga yan? Hindi man lang nagalaw kahit yung mga gills nila. Meron nga rin ditong parang bayawak or hindi ko ma-explain. Nakalimutan ko nga yung tawag sa kanya. Tingnan nyo, kakaiba rin yung itsura niya, oh. At nag-iisa lang siya dito. May nakita rin ako iba't ibang klase ng tarantula at spider dito. Ayan, bagay na bagay sa mga anak niyong mahilig sa Spider-Man at marami silang makikitang iba't ibang klase ng gagamba. At ang lalaki pa nga nila. Ngayon lang ako nakakita ng mga ganitong gagamba. Grabe, nakakilabot. Parang may mga buhok-buhok yung mga galamay nila. Meron pa ditong parang aatake sa'yo dahil nakaturo nga ang mga galamay niya. Masaya na ako sa ganitong celebration ng birthday. Nakaka-relax na at nakakapag-unwind ka pa. At higit sa lahat, ang ganda ng klima dito sa Tagaytay City. Hindi mainit at hindi rin masyadong malamig ngayon. Kaya naman talagang marerefresh ka at napakaganda ng mga tanawin dito. Pagkalabas nga namin doon sa may mga snake, gagamba at iba't ibang fish, ay ito nga ang bumungad sa amin. Natanaw namin ang magandang tanawin ng Bulkang Taal. At heto na nga, may sumalubong kay Ate Chelsea nyo na magic shop. At pinag-magic nga si Ate Chelsea nyo. Sa mga may kids dyan na mahilig mag-magic, ito na ang hanap nyo. Dito kayo makakabili ng mga pang-magic tricks na kagamitan. At ide-demo nga nila sa inyo kung papaano. Libre lang naman ang demo at pag-try. Hindi na nga kami nakabili dyan dahil nga hindi naman masyadong mahilig mag-magic ang Ate Chelsea nyo. Mas magugustuhan niya siguro ito ng mga batang lalaki. Pero salamat nga dito sa kuyang ito na nagde-demo kay Ate Chelsea nyo at talaga namang mukha ring nag-enjoy siya sa panonood ng magic tricks. Dinemo pa nga rin din sa amin itong twenty pesos na gumagalaw mag-isa niya at lumulutang. Kasama nga daw ito sa magiging freebie kapag bumili ka sa kanila ng pang magic trick. Kasama rin ito, pag sinara mo ito ay mawawala nga yung coin na nilagay mo. Hihipan mo lang at tingnan nyo si Ate Chelsea nyo, parang magician na nga. Kapag gusto mo naman daw mabalik yung coin na inilagay mo, ay ipapasok mo lang ulit yan at hihipan mo at babalik na nga iyon.
Grabe, ang dali lang palang mag-magic. Tingnan nyo. Sa mga gusto maging magician dyan, dito na kayo bumili sa magic shop ni Kuya. At meron pa nga siyang wallet na lumiliyab. Grabe, ang galing. Pagkatapos nga naming ma-amaze doon sa magic shop na yon ay napadaan niya kami dito sa may pa-heart at nag-picture-picture na nga muna kami. Maya-maya lang pagkalampas namin doon sa picture-picture na heart ay bumungad sa amin itong nagagandahang mga ibon. Mga ibong Adarna ang mga ito.
Kinakain na yung padlock niya.
Bird encounter.
Naiirita sa nakatali, ah.
Katapos nga namin mapadaan doon sa mga nagagandahang ibon ay meron pala ditong malaking gorilla. Hinahanap ko nga yung totoong malaking gorilla ay picture taking lang pala doon. Tapos bumungad din sa amin itong mga cute na monkeys at tingnan nyo naman oh, gustong gusto niya nga ng saging kaya lang nalaglag. Sayang naman. Naawa nga akong bigla kaya lang natatakot naman akong iabot sa kanya baka kalmutin niya ako. Meron nga din dito kakaibang bear at ayan nga. Dito kami napa-amaze lalo dahil napakahaba ng snake na ito at nakakalaya lang siya dito. Meron lamang siyang isang bantay at pwede ka nga daw magpa-picture dito. Ay nako, dinaig pa nga kami ng Ate Chelsea nyo, kami ng Daddy Gerson nyo ay takot na takot dito sa ganto kalaking ahas. Pero siya, tingnan nyo naman, malakas ang loob niya at magpapapicture nga daw siya dito at hinawakan pa nga niya. Sobrang galing naman ng Ate Chelsea nyo. Ang lakas ng loob, tingnan nyo. Ang bigat kaya ng snake na yan at nakakatakot. Tingnan nyo, baka biglang <laughs> manuklaw. Pero yung mga ganyang klaseng snake nga ang pinakamalapit daw sa tao at malambing daw yan. Kaya naman hindi naman masyadong nakakatakot. Basta gentle lang ang pagkakahawak mo. Medyo na-scared na nga si Ate Chelsea nyo dyan kaya pinakuha ko na nga agad yung snake. Kasi nga parang gusto nang humarap ng snake sa mukha ng Ate Chelsea nyo. Abay, mahirap na. Baka mamaya biglang manuklaw. Takot na takot talaga ako habang tinitingnan siyang hawak yun. Pero maganda ring experience yun para sa kanya. First time ko nga lang din makakita ng camel at napakalaki niya nga. Pwede rin talagang magpa-picture sa kanya at sumakay sa kanya. Ang sabi nga ng Ate Chelsea nyo ay nanunura daw ang camel at tingnan nyo meron nga siyang buong laway dyan sa bibig niya. Kaya naman hindi kami masyadong lumalapit dahil nanunura nga daw ang camel na panood niya daw sa TikTok. At meron ditong maliit na donkey kung saan pwede ka rin sumakay sa likod niya at pwede kang magpa-picture. Sa paglalakad nga namin ay nakita namin itong lasing na lasing na lion o tiger ba yun. Tapos meron ditong white tiger. Meron din ditong mga buhaya. Tingnan nyo, medyo maliit pa nga sila.
Sobrang daming iba't ibang klase ng hayop dito na ngayon ko lang nakita, pati itong pig na ito. Baboy pala ito na walang muka at ang taba-taba, hindi na nga sila makabangon. Ang tawag nga pala dyan ay pot-bellied pig at sobrang takaw kahit nakahiga ay nakain. Meron din ditong medyo malaking tiger at mukha naman siyang mabait. Wag lang manunuwag. Diyos ko, nakakatakot talaga ang tiger. Takot ako sa tiger dahil mukha pa lang niya ay masungit na. Meron din ditong magandang itsura na parang ibon din siya or parang manok na parang peacock. Nakalimutan ko nga lang yung tawag sa kanya. Meron din ditong magagandang goat at ayan, may mga sungay pa nga sila. Napansin nga namin meron palang akyatan dito at ang ganda rin naman ng tanawin dito. Ngunit sa baba nito ay naando na nga yung buwaya, kaya magkamali ka lang talaga ay malalaglag ka sa mga buwaya. Pero meron namang mga cover na rehas yung papunta doon sa buwaya, kaya huwag kayong matakot. Pero syempre nga nakakapangilabot din at ayan no, pag bumagsak ka dyan, kung wala yung harang ay la, shoot ka na sa mga buwaya. Pinuntahan niya kasi namin yung nag-iisang tiger dito. Pagkababa nga namin ay eto na nga ang bumungad. Meron din pa rin ditong isang buhaya. Naglakad-lakad pa nga kami dahil meron pa pala ditong pababa. Sobrang dami ng step, kaya naman kung magpupunta kayo dito, maghanda kayo dahil ang daming hagdanan na bababaan at aakyatan nyo papunta dito. Pero sulit naman, napakaganda nitong peacock na ito at nagpakitang gilas pa nga siya. Sa mga kasamahan niya, siya lang ang nagpakitang gilas. At ayan mga person, meron din ditong iba't ibang klase ng mga ibon. Sobrang sulit din talaga ang pamamasyal namin at pagse-celebrate namin ng birthday ko dito dahil isa lang naman ang hiling natin mga magulang ang makita nating masaya ang ating mga anak. At isa nga ito sa mga achievement ko na nagawa at napasaya ko si Ate Chelsea nyo sa araw ng birthday ko. Dahil marami siyang na-discover na mga bagay na hindi pa nga niya na-experience dito sa Zooori. Pagkatapos nga namin madaanan yung mga nagagandahang ibon, peacock, at meron din pala kami nagagandahang mga rabbit na nadaanan, ay eto na nga, umakyat na kami sa tugatog ng tagumpay. Napagod nga ako dahil masyadong maraming steps kaya naupo muna ako dito sa Gedli at nag-relax-relax habang tinatanaw namin ang magandang view ng Bulkang Taal. Napakasarap din talagang mag-relax dito, napaka-fresh air at pwede pa kayo mag-picture-picture dito. Habang inaantay nga namin magpicturan yung iba pang pamilya na namamasyal dito, ay ito na nga, nagpahangin-hangin na nga muna kami dito. At napakaganda pa rin talaga ng ating Bulkang Taal at kitang-kita ang spot dito, parang painting lang. At pagkatapos nga ay nagpicture na nga kami dito. Mabuti na lang talaga ay may baon akong phone stand dahil walang magpipicture sa amin. Sayang nga at hindi namin nakasama ang Ate Angel nyo dito. Meron din pala ditong mga zipline at ayan, hindi na nga kami sumakay dahil nga buntis ang Mommy Nica nyo, baka hindi ko kayanin yung pagkalula ko doon. Pero brave na brave talaga ang Ate Chelsea nyo. Gusto talaga ma-experience yung pagsakay sa zipline.
Pagkatapos nga ay natapos na rin kami mag-ikot-ikot at kinukuha na nga namin yung picture namin dito sa may souvenir area. At marami ka nga rin pagpipilian dito mga souvenirs. At ang pinaka-best talaga dito ay yung magiging picture nyong mag-anak. Insert Ate Angel. Ay talaga namang parang gusto nang iuwi ng Ate Chelsea nyo ang tiger na ito. Bumalik pa rin talaga siya. Sobrang nas natuwa talaga siya dito sa tiger na to. Sayang nga ay hindi namin nakuha yung picture niya nung nagpa-picture siya dyan sa tiger niya. Pero meron naman kaming copy sa cellphone ng Daddy Gerson nyo. Natapos na nga ang pag-iikot-ikot at pamamasyal namin at pag-explore doon sa loob ng Zooori, at dito nga sa may bandang labas ay meron pang horseback riding. Kaya naman bago kami umuwi ay pasasakayin namin at ipapa-experience namin sa Ate Chelsea nyo ang pagsakay sa likod ng horse. Tatlong ikot nga daw ay one hundred pesos ang pag-horseback riding dito at meron nga sila ditong parang merong maliit na mini rancho. Ayan. Maya-maya lang ay sumakay na nga ang Ate Chelsea nyo at wala na namang katakot-takot ang batang ito. Tingnan nyo, oh, halos hindi na nga siya hawakan ng taga-guide dahil malaki na naman daw nga ang Ate Chelsea nyo. Grabe, tuwang-tuwa din siya. Sobrang lambot daw ng horse kinikwento niya sa amin. Buti na nga lang at nakiayon ang panahon. Nung una kasi ay nag-aambon-ambon dyan kaya inantay muna namin tumila bago namin siya pasakayin dito sa kabayo. At buti na nga lang merong photographer doon habang nakasakay siya at tinuturuan pa nga siya ng magandang posing. Kaya naman magkakaroon talaga siya ng magandang memory dito dahil may katunayan pa nga dahil merong picture. Minsan nga lang namang bata ang mga anak natin kaya naman pa-experience na rin natin sa kanila kahit papaano yung mga ganitong unforgettable moment. Diyos ko, tingnan nyo na nga at nagdadalaga na nga halos ang Ate Chelsea nyo. Buti na lang talaga at nakaabot pa kami sa pagpapa-experience sa kanya itong zoo. Ay, salamat naman talaga at nag-enjoy ang aking anak. Maraming salamat, Panginoon, sa masayang araw na ibinigay niyo sa akin ngayon. Nakita ko masaya ang aking anak. At talaga namang walang katumbas ang ngiti niya sa araw na ito. At ayan, piling Disney princess pa nga siya dyan na nangangabayo sa isang rancho. Sayang nga lang talaga at wala ang Ate Angel nyo. Sana nga ay sa susunod ay kasama namin siya. Busy kasi siya ngayon sa vacation niya. Kaya naman hanggang dito na lamang ang aking celebration ng birthday. Thank you for watching. Babu!